Awkward daw si A C Bonifacio sa bago nilang co-housemate sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, na si Bianca De Vera. Si Bianca na tinaguriang Sassy Unica Hija ng Taguig ay pumasok sa bahay ni Kuya nitong Martes, March eighteen. Sa pagpasok ni Bianca ay ibinahagi nga ni A C sa ibang housemates ang kwento kung bakit awkward siya na makasama si Bianca sa bahay. She is my boyfriend's ex, like before me. And I honestly have no problem with her, say ni A C. Kahit hindi niya binanggit, ang tinutukoy na boyfriend ni A C na ex naman ni Bianca ay ang kapamilya star na si Harvey Bautista. Maliban sa hindi pa sila nag-uusap ni Bianca tungkol kay Harvey ay nakadagdag pa ang pagtawag nito kay Harvey na T O T G A o the one that got away kaya hindi siya comfortable na makasama ito. Me and and my guy started dating, she was going around telling friends na, si ano is my T O T G A, kwento ni A C. Pinayuhan naman siya ng kapuso housemate na si Ashley Ortega na dapat mag-usap sila ni Bianca at naiintindihan daw nito ang nararamdaman niya. Tutok naman ang mga viewers sa twenty-four seven livestream at primetime episodes ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, sa kung ano ang mga susunod na mangyayari kina A C at Bianca. Exciting!